Ang mura ng Juban, no? twenty real. Hmm? Mura na tong Juban. Tsaka yung isang ano, Brut, uh, ano, nineteen. Mura na to. Pagka nabili ko ng ano. <clears throat> Eto, bili tayo rito ng ano. Pampaputi raw ito eh. <laughs> Ito. Pampaputi raw ito ng kilikili. Tsaka ng buong katawan. Oh, bili raw kayo rito. Magkano to? one ninety-five lang. Oh, murang-mura lang siya. Oh. one ninety-five to real. Marami bumibili nito mga kabayan. Turmeric, turmeric. Oh, ito. Kita nyo, oh. Made in India. Oo nga, made in India. Cochin. Made in India. Kaya mga kabayan, pumunta ka rito sa Saudi, ang kulay mo medyo brown. Pag uwi mo ang Pilipinas, puputi ka raw. Alamin natin sa bandang huli kung ito nga ay may kaganapan mga kabayan. Ayan, ninety years na palang pinagkakatiwalaan ito. Kaya tingnan natin kung ano magiging resulta nito sa ating pangatawan. Kung siya nga ba ay puputi o ganun pa rin mga kabayan. Ha? Hanap tayo ng mga medyo magandang presyo. Maraming mga maliliit ang presyo. Ayan pa oh. five real oh. Dito, mahal to eh. Sing. Kuha nga tayo ng isang piraso mamaya ha. Hanap tayo ng pangpakulay. Saan ba yung papakulay? Yung kulay sa buhok, mga kabayan. Wala na. Ito. Oh, wala na nga rito. Saan kaya napunta yung papakulay? Wala rito, wala rito. Wala rito, wala rito ang ating nahanap na ano, papakulay. Mamaya bili tayo ng juban. Ayun.
Yung ano, yung puro made in India eh. Yung Garnier ang hahanapin natin mga kabayan. Garnier. Yan ko yun eh. Malaman tong Koleston eh. Tayo rito sa may taas. Titingin tayo ng kakaibang laruan ni Pundong. Tayo ay susukob dito sa number one. Automatic yan. <clears throat> Automatic yan, automatic. Oh, nagmamadali ah. Nagmamadali si Kulas. Nako dati, ngayon dati oh. Dami ng customer ngayon ah. Tingin tayo ng nineteen. Tingin tayo ng maleta. Uh,
Okay?
dose. Tingin tayo ng laruan ni Pundong. Hmm. Paano kaya? eight real. Maliliit lang. Hmm. Hindi nilalaro ni Pundong yung malalaki eh. Dati, ano, may laman yun. Ah, binago na oh.
Sir, share பண்ணுங்க.
Okay, bring, bring, bring. Bring your home. Hmm? Good.
Share.
Bring your home. There. Good.
நம்மள வீட்டுக்கு கொண்டு போறோம்.
<laughs> Ah, ay, big one also.
இது வீட்டுக்கு.
Yeah.